Nakausap niya yung nagsabi dito na hanggang Pasko na lang kayo dito at kasi ito talaga ay sakop ito ng lupa namin dyan. Ngayon, pababa ko, ano, palalagyan na namin to ng gate at para masaraduhan na daw ito.
Wala pong umuuwi kahit isa sa kamag-anak ng may-ari dito. Kaya sino yung nakausap nyo?
Hindi ko nga po kilala. Ano siya, tatlong lalaking matataas tapos mataba pareho.
At dahil na nga rin sa napansin namin nung nakaraan kay Nanay Glaiza, ay tinanong na rin namin ito sa kanya. Na mild stroke ka ba?
Ah, parang ganun na rin po. Hindi ko rin po alam. Na, na,
Kasi yung isang mata mo lang yung kumukurap tapos medyo bagsak dito sa may part mo dito.
opo.
Nahirapan ka ba magsalita nung inatake ka?
Oo, nahirapan to talaga akong magsalita at saka hindi ako makakain ng ayos at nalalaglag ho ang pagkain.
Magandang hapon sa mga viewers natin at ngayon ay ano oras ba? two P M na at nandito pa rin kami sa bahay dito sa inupa namin kasi nga ay may mission muna kami ngayon na pupuntahan. Nagpapasama si Commander, may surprise visit daw siya. O, di ko alam kung sino. Sino ba yung surprise visit mo?
Si Nanay Isin.
Si Nanay Isi. <laughs> At dito din si Rans, ayan, nakatambay. Ayan, ayan, inalis na namin yung uh, cover ng sasakyan kasi alam niyo naman, bawal si Commander sa motor. At saka tingnan niyo yung panahon. Oh, nawala! Ay, meron, meron pa pala. Medyo madilim doon, hindi yata kita sa camera natin. Medyo dumidilim kung saan yung part na pupuntahan namin. Lagi naman doon, ano? Parang wala namang bago doon sa part na yun. Dito na yung camera namin, naka-ready na. Ay, lotion pala. <laughs> Lotion pala, oh. Lotion. Lagay ng lotion. Tapos, yung ating uh, pinag-iinitan na bag na, <laughs> na Louis Libaton. Oh, na bigay sa atin niya ng uh, sponsor, no? Kaya, yun. Lahat ng binibigay sa amin ng mga uh, nakaka-appreciate din sa ginagawa namin, ay salamat po sa inyo lahat. Kasi uh, yung mga bagay na hindi namin ma-experience ay na-experience namin dahil sa pagbabahagi po ninyo lahat. Ha?
Binalik.
Binalik na ni Rans?
Mm.
Okay, yan. Nakita nyo, ayan oh. Oh, may madilim na naman na nabubuo dito na ulap. Sigurado, ayan na naman yung uulan mamaya. Kasi halos araw-araw dito umuulan mga kabayan. Kaya nga rin siguro maraming nagkakasakit dito sa ngayon. Kasi nga, uh, ganito yung panahon. Mainit, tapos bibigla na lang yung ulan. Tingnan nyo yung mga nagbibilad ngayon ng palay dito. Oh. Hmm. Uh, halos kakabilad pa lang nila tapos ani na naman ay uh, pinaw na naman. Kasi nga, ayan na, nakita na nila na dumidilim-dilim na naman yung langit. Magpapabili muna tayo kay Rans mga kababayan ng ano, ng anong tawag dyan, Rans?
Butter pandesal.
Butter pandesal. Ayan, bili ka, Rans. Oh.
fifty pesos lang kasi masyado marami pag one hundred di natin nauubos. Kakain muna kami ng pandesal kasi two P M na eh wala pa kaming lunch. At uh, di ko alam kung diet ba ito o ano, nagkukunwari <laughs> lang. Pero masarap kasi yung ano yung hindi ata butter, parang malunggay ata yung malunggay ba yun?
Cheese pandesal.
Butter. Ay, cheese pandesal. Oh.
Butter.
Dati, pero yung dati yung nauso yung malunggay, ano, mas maigi pa siguro kung malunggay kasi syempre alam niyo naman pinakamasustansyang gulay yun.
Mm. Mm.
So, ayun. Sino ba pupuntahan natin ngayon?
Yung binigyan ng sisiw.
Ah, yung binigyan mo ng forty-five days.
Mm.
Pupuntahan natin ngayon. Okay. Tapos, ano pa schedule natin ngayon? Wala ka na ibang schedule, yun lang.
Oo, oh, tingnan natin. May mga madadaanan pa naman.
Yun lang, okay, sige. Tapos, kami naman mamaya pupuntahan ko sina Tatay Budoy para ibaha, i, idali natin yung, yung balita tungkol dun sa uh, sinabi nga nila na pinapaalis na sila doon. Uh, hanggang Pasko na lang daw. So pupunta, pupunta natin mamaya. Pero sa ngayon kasi si Tatay Budoy, sigurado ako nagtatrabaho pa yon. Hayaan muna natin na magtrabaho at uh, para na sa ganun ay may income din. Tapos mamaya tayo dun pupunta at kakausapin natin sila patungkol dun sa napansin namin kay Nanay Glaiza. Si Commander yung una nakapa, ikaw yung una nakapansin ano?
At siya, ako nagbibideo, nakikita ko yung
Oo, siya yung nakapansin kay Nanay Glaiza na iisang mata yung kumukurap. Tapos uh, tawag dun, yung tabingi yung ano niya, yung mukha niya.
mm, tabingi yung muka.
Oh, ayan. Ay, bango. Hmm. Kain na kayo, kain na. Mamaya na ako, magdadrive muna ako para masarap kumain. Tapos ayun nga, napansin ko din nung huli, nasabi ko oo nga, uh, iisang mata yung kumukurap kay Nanay Glaiza. So hindi ko na tanong kung ano nangyari. At hindi rin naman nila inopen, siguro nahihiya rin sila na baka problemahin pa natin. Eh, pero um, since uh, nakikiusap sila, nabigyan pa ng pagkakataon na matulungan ulit, eh tatanungin natin kung ano nangyari doon, kung bakit nagkaganon. Wala ba kayo nabalitaan doon, Ran, sa sila mama mo doon, sa kanila? Wala. Siguro talagang sinarili lang nila o sila-sila lang talaga yun nag ano nun. Okay, biyahe muna kami at kita-kits tayo doon sa location kung saan kami patungo ngayong araw.
Whoa, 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 yeah, whoa, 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 yeah. Feel the rhythm, let it flow. In the breeze where the palm trees grow. Sunshine high, waves so low.
Hindi ko pala naipakita sa inyo yung pandesal. Ito. <laughs> Kaya muna tayong pandesal. Ay, dadrive pala ako. Nakalimutan ko. <laughs> <laughs> Ayun, after ng halos thirty to forty minutes, nandito na kami sa location kung saan yung uh, tinutulungan din ni Commander. At gusto lang niya kasing bisitahin yung pag-aalaga ni na Ate Isabel kung kamusta, kung tama ba o ano. Pero may tama din pala sila sa ginawa nila, no? Tapos may tama si Rans. <laughs> Hindi, may tama din sila sa ginawa nila na sako. Kaso nga lang over na yung tagal nung paglalagay ng sako doon sa mga sisiw. Kasi base ka na Ate Alpha, sabi daw ay eleven days lang pwede nang tanggalin para mas malinis. Pero sila tama din, ganun din pala yung ginagawa ni na Ate Alpha, nilalagyan din ng sako, tapos ng ipa doon sa mismong mga sisiw kapag talagang sisiw na sisiw pa. Pero within uh, in in just eleven days, pwede mo nang tanggalin yon at nang maging malinis yung mga sisiw. So titingnan ni Commander kung baka mamaya may nalagas na naman o ano, para updated din tayo, para malaman natin kung ano yung pwedeng gawin.
Gusto mo daw magsalita.
O, kasi importante na monitor din, di ba? Okay, baba muna tayo. Yes, thank you Lord. At uh, hindi po umulan. Ano yan, Rans? Camping?
Kuha ni Commander.
Ha?
Kuha ni Commander.
Ah, akala ko magkakamping tayo.
Alam mo naman yun, bawal nakatayo.
Bawal lang tayo. Sige.
Kaya lagi tayo, lagi tayo may dalang <laughs> para mga lagi nagkakamping.
<laughs> Akala ko magkakamping tayo. At matapos nga kami dito ay inayos naman namin ni Rans ang mga dapat ayusin. five P M na po at uh, nilakad namin ni Rans, inasikaso namin yung problema nga dito ni Nanay Glaiza, ni Tatay Budoy. Matapos namin samahan si Commander sa mga sa beneficiary niya na binisita niya rin, ay nilaan namin yung oras namin para asikasuhin itong problema na ito. Kasi kung alin yung may problema, eh, yun yung inuuna natin. Kagaya na lang kala Tatay uh, Doro, at ngayon dito naman kala Nanay ano, uh, Glaiza. Kakatapos lang po ng malakas na ulan, kaya medyo talagang na-delay kami ni Rans ang pagpunta dito na dapat kani-kanina pa, medyo maliwaliwanag pa. Kaso nga lang, na-stranded kami dahil sa ulan, nakamotor lang kami. So Nanay Glaiza, kamusta muna ikaw?
Ay, ayos lang po.
Ayos lang. Nasaan po si Tatay Budoy ngayon?
Nandyan po sa baba. Nag, ano po doon kay Kapitana.
Nagtatrabaho?
Opo.
Okay. Eh, kamusta si Mark? Nag-message ba sa inyo? Kumontak ba sa inyo? Umuwi ba dito?
Nasa kanya po yung cellphone.
Ibig sabihin, hindi umuwi si Mark ngayong araw.
Hindi pa, hindi pa po.
Ang pinakaplano lang ba niya na uuwi sa Pasko na sinasabi niyo?
Opo, sa birthday po niya.
Okay. Sige. Ganito, Nanay Glaiza, bago ko sa'yo, bago natin pag-usapan yung tungkol sa problema niyo na sabi mo nga pinapaalis na kayo dito hanggang December, eh may tatanong muna ako sa iyo.
Mm.
Kasi may napansin kami sa iyo na hindi ko napansin nung pagpunta ko dito. Ano po nangyari sa iyo, Nanay?
Hindi ko nga po alam. Bigla na lang po akong nagkaganito, sumakit tong batok ko, pati ulo.
Ha?
Kinaumagahan, nagkaganito na ho ako. Hindi na ako nakaka...
Na mild stroke ka ba?
Parang ganun na rin po. Hindi ko rin po alam.
Na, na,
Kasi yung isang mata mo lang yung kumukurap tapos medyo bagsak dito sa may part mo dito.
opo.
Nahirapan ka ba magsalita nung inatake ka?
Oo, nahirapan po talaga akong magsalita at saka hindi ako makakain ng ayos at nalalaglag ho ang pagkain.
Eh ganun. Eh bakit nanay, bakit hindi kasi kayo nagpapakonsulta sa center natin? Bakit hindi kayo pumupunta na ang lapit-lapit lang naman po ng center natin?
Eh,
Pwede kayo magpa-check up para na monitor ninyo yung blood pressure nyo.
na, ano na rin po ako, ang sabi ng doktor, pahinga daw ang kailangan ko at saka huwag daw ako magparabuhat. Eh, sino naman po aasa?
Ang kailangan mo po nanay sana nung una pa lang ay may exercise ka kasi napansin daw ng mga taong dumadaan dito na madalas ay nakaduyan ka lang, hindi nagagagalaw yung katawan mo na kumpara kasi dati eh tulong-tulong kayo nila Tatay Budoy sa pag-ayos ng mga kalakal na nung na mga nakalipas na buwan na hindi kami bumibisita dito eh madalas malungkot ka nga daw at nagkaduyan ka lang, nakikita daw nila. Hmm, totoo ba yun?
Nag-iisip, nag-iisip po.
Kaya nga dun ka nanay siguro kasi sa payat mo po na ito, hindi ka na dapat ma-high blood pa. Pero na high blood ka kasi nga hindi po kayo nagagagalaw.
Kaya, mm,
Hmm. Eh nagu, na, napansin lang ni Commander sa nung pauwi na kami. Sabi niya, napansin mo ba si Nanay Glaiza? Sabi ko, bakit? Eh sabi niya, yung isang mata mo daw lang yung gumagalaw tapos medyo bagsak nga sa kabila. Sabi ko, tiningnan ko nung ini-edit ko, nakita ko nga na sabi ko, naku, na mild stroke ito si nanay, di ko napansin.
oo.
Ano naging reaksyon ni Tatay Budoy? Anong nangyari nung, anong, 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 ano, ibig ko sabihin, anong napansin niyo nung inaatake ka na ng ganyan?
Ano po, hindi man po ako nagpapahalata sa asawa ko kasi ayoko rin naman hong mag-alala yung asawa ko. Isa rin po kasi yung ano,
Eh, papaano nanay kung napasama ka na? Hmm.
eh, siguro din po kakaisip sa mga anak ko kaya ako'y nagkaganito.
Hmm, kaya nga po nanay ay, kasi nung nakita nga daw nila ikaw dito, eh lagi ka lang daw nakaduyan. Hmm, pag dumadaan daw dito yung mga tao na nakausap ko, lagi ka lang daw nakaduyan. Uh, kumbaga, nakikita kasi nila dati na mas gumagalaw ka noon. Tapos nung mga hindi na kami dito pumupunta, eh, yun, lagi ka na lang daw nila nakikita na nakamukmuk dyan, nagduduyan.
Mm.
Hmm.
Mm. Ang hirap din ho kasi ng mag, nag-aano ka, nag-iisip ng paano na kami, paano na yung mga anak ko kung hindi na ako ma, hindi ko na makita. Katulad ng isa kong bunso, kailan lang nabisita nitong na anuhan na ako, nagkasakit na ako ng ganito.
Ngayon po ba nanay, may iniinom ka ba na gamot?
Nainainuman po ko ng gamot, kaya lang bin, binibili ni Unad sa ano, ano lang, amoxicillin saka yung Infinamic po.
Anong gamot ang iniinom mo? Para saan yun? Eh, ay, ay, ang kailangan nyo maintenance.
Pang, pampakalma lang po sa ano, mukha ko.
Hindi po yun nanay. Kailangan po nanay magpa-check up kayo para mismo magbigay po ng gamot sa inyo sa center. Wala naman kayong babayaran, libre ang gamot doon.
Kahit sa medical
O kahit sa Medicare, kahit uh, saan dito sa pampubliko natin, libre po yan. Wala kayong kailangan isipin na bibili na gamot. Libre yan. Ibibigay nila yan lahat ng pangangailangan mo kasi kung ikaw ay high blood, kailangan mo ng losartan, mga ganyan. Maintenance mo para gumaling ka. Oh, hindi po may pinamik at amoxicillin, antibiotic lang po yun.
Eh, sabi ko nga, kung yan ang gusto ng mga anak ko, ang mawala sa mundo.
Ganito po nanay, para mapanatag ang isip mo, ilagay mo na po yung isip mo na hayaan nyo na po yung mga anak ninyo. Sa ngayon ha, ang isipin nyo na lang, kung maisip kayo, salamat. Kung hindi, di hindi. Wala tayong magagawa para po hindi kayo ma-stress. Ano? Kasi kung hanggang ngayon ay iniisip-isip niyo po, alam ko naman yun na sa bilang magulang ay talagang di mawawala na mag-alala tayo sa mga anak natin at namimiss natin. Kaso nga lang, sa sitwasyon niyo po, kung lagi niyo silang iisipin at magpapaka-stress kayo na sila walang pakialam sa inyo, kayo po ang kawawa. Kaya pagpalagay mo na lang po yung isip mo na nasa malayo na sila. Kung maisip ka nila, salamat. Kung hindi, di hindi. Ha? Kaysa mag-isip ka na mag-isip. Okay, punta tayo doon nanay sa ano, sa sabi niyong problema niyo dito. Nanay, sino po ang sinasabi niyong pumunta dito?
Ewan ko po, kilala po ni Nanay Rosie.
Nanggaling kami sa tito ko na nag-handle din ito, ha?
Oo.
At uh, sayang nga lang, wala si Lola Connie. Si Lola Connie pala ang pinakamay-ari nito. So wala si Lola Connie dyan, nasa diet kasi. So nag, nakausap ko sila doon, yung tito ko nga na wala pong umuwi kahit isa sa kamag-anak na may-ari dito.
Oh. Mm.
Kaya sino yung nakausap nyo?
Hindi ko nga po kilala. Ano siya, tatlong lalaking matataas tapos mataba pareho. Tapos yung isa, ano, babae. Halatang taga Manila.
Kasi, okay. So, kasi,
Ang unang pinuntahan niya, si Nanay Rosie.
hmm.
Tapos, yun nga, pagdating dito, inano na kami.
O, kasi,
Tinanong daw, tinanong kami kung sino nagpagawa nito. Sabi ko, si Ka Marcos.
mm,
Ngayon, sabi nung isang lalaki,
sabihin daw na hanggang Pasko na nga lang, ganyan.
oho,
Kasi nanay, kung umuwi po ang uh, mga anak na may-ari po nito, unang-unang pupunta po kay Kuya Ed.
Kaya nga po.
Kasi si Kuya Ed po yung isa din sa may handle nito bukod kay Tito Alex. Ngayon po, nagpunta doon si Rans bago kami dito pumunta at pinatanong ko nga kung sino yung umuwi sa mga anak ng ni, ni Lola Connie.
Mm. Opo. Opo.
At wala daw po umuwi dito, sabi nga ni Kuya Ed, kasi kung may umuwi, sa kanya pupunta unang-una para siya ang magsabi sa inyo. Kasi kapag umuwi po dito, may mga sasakyan din yun. Wala naman daw po may sasakyan dito pumunta.
Oo, ang makaka, ano po niyan ay si Tatay Alex at nakausap din niya yun. Na, mm, ni Tatay Alex yung may base.
Nakausap din ni Tito Alex. Ah, sino yun?
Si, si Tatay Alex na base.
O sino po yun?
Yung nandyan nakatira dyan, oh.
Makita kami nakabike.
Nakala, oh.
Hmm, okay. Hindi ko po alam yun kasi ang kilala ko lang na Alex, yung tito ko na, na isa rin sa nag-handle dito. Ano?
Opo.
Okay, so nagtatawa lang si Kuya Ed doon na habang kausap daw ni Rans kasi baka daw pinagtitripan lang kayo ng kung sino nagpunta dito.
At ang sabi daw, ang sa,
Kasi wala naman daw dito umuwi.
at tiningnan pa nga yung ano, muhol. Eh sabi sa amin, ito daw ay palalagyan daw ng gate at gawa ng sakop daw ito ng lupa nila. Bakit daw dito nagpatirik ng bahay?
Okay, kasi kung ganun kasi malinaw na kaagad yun na kung kasi kung isa sa anak, ang unang tatanungin si Kuya Ed, di ba? Kung sino yung nakatirik dito, bakit sino nagpatirik dito, bakit may nagpatirik dito. Sila, sila ang una-unang kakausapin kasi sila yung...
Ano na, nakausap din yun ni Kuya Batoy.
Okay, so sige, kung sa mga binabanggit niyo po, Nay, bukod sa na ginagawa naman namin ng paraan para maka-stay kayo dito, okay, kaya yun yung inaasikaso talaga namin.
Mm. Opo. Opo.
Sa totoo lang po, may mga iba din kami mga kababayan ko na schedule talaga ngayon. Pero since may problema nga kasi na ganito, ay unahin muna namin ito na ayusin.
Opo.
Hmm, may problema din doon kay Tatay Durot ka na nanaisin na kaninang umaga na naman lang dumating. Kailangan ko ding ayusin yon. So ito lang muna inuuna ko. Puro problema talaga, masakit na rin sa ulo. Pero wala po kayong magawa kasi nga ay kailangan tayo din ng uh, kagaya nila Nanay Glaiza. Di ba Nanay?
Opo.
Okay, so kung sa binanggit mo na yon, uh, alam naman natin na yung tinutukoy mo ay kapatid ni Rans.
Opo.
Okay, kakausapin ko, tatanungin ko kung sino yung tinutukoy mo, ha?
Opo.
Sigurado ka nakausap niya?
Opo, nakausap niya dito oh, at nag, nung maga ko kasi nagpunta dito yung sila ano, Kuya Joseph at saka yung bata at nanghihingi nga ng laruan, binigyan ko. Ngayon, nakausap niya yung nagsabi dito na hanggang Pasko na lang kayo dito at kasi ito talaga ay sakop ito ng lupa namin dyan. Ngayon, pababa ko, ano, palalagyan na namin to ng gate.
At para masaraduhan na daw ito. Eh sabi ko, eh, hantayin nyo lang po kako si Ka Marcos at hindi po namin to alam.
Okay. So kasi uh, mga kabayan, kanina, Nanay Glaiza, pumunta kami una-una kay kala Tito Alex para makausap nga namin kung uh, may umuwi ba o may pumunta dito sa mga anak nga ni Nanay Connie, ni Lola Connie.
Mm. Oho.
At sabi nga daw ay wala daw umuwi. Kasi kung may umuwi, eh nandun, kung nasaan ang bahay ni Lola Connie, nandun din sila Tito Alex, di, malamang dun may pupuntahin doon. Pero wala naman daw. Kaya nagpasiguro din kami ni Rans, pinapunta ko si Rans doon kay Tatay Ed. At sinabi nga na Tatay Ed na wala daw talaga.
Mm.
Anong pagkakasabi sa'yo, Rans, ni Tatay Ed kanina? Anong pagkakasabi?
Sabi niya, wala naman daw pumupunta doon. Ah, wala naman daw pumupunta doon kasi kung may pupunta daw dito, sa kanya agad ang ano, kasi siya yung katiwala dito, saka doon sa kabila.
Ano?
Sa kabila mas ito Alex, saka dito, sakop nila ito. Kung may dadating man dito, sa kanya agad ang dadaan, saka may mga sakyan naman, diyan agad ang ihinto. Kasi yung pa-
Oo.
Mm.
bago ka dumating dito, ang unang mong dadaanan, yung bahay ni Kuya Ed. Baka makarating sa bahay na ito. Kaya automatic din dadaan, siya ang kakausapin agad.
Uh, tsaka si tsaka si Kuya Ed kasi palagi yung ano, tsaka si Kuya Ed kasi palagi lang din niya halos nandito dito, di ba?
Kaso wala naman daw.
Hindi naman palaging umaalis yan si Kuya Ed, lagi nandiyan lang naman siya.
Mm. Mm.
At uh, kung tatanungin talaga ay sila Kuya Ed na sila yung katiwala ay mabait talaga yung mga yan. Ano, uh, kita nyo naman, isang request lang natin kay na Tito Alex, kay Kuya Ed, paras ko silang kinausap noon eh, uh, payag agad sila na magpatirik dito, no?
Opo. Opo.
Hmm. Okay, so sa binanggit nyo po at mukhang sigurado kayo talaga na may pumunta dito, eh pupuntahan ulit namin mamaya yung kapatid ni Rans na sinasabi nyo nakausap, ha?
Oo. Opo, si Kuya Batol.
O, ayusin namin ito, nanay, ha? Para nang sa ganun po ay uh, hindi kayo mangamba o hindi kayo lalong ma-stress, ha?
Opo. O, opo.
Hmm, tutulungan namin kayo ulit na makapag-stay pa dito, ha? Gagawin namin yung best namin para makausap yung nakausap nyo kung meron man talaga nagpunta dito, ha?
O. Mm. Opo.
At yun lang ang isa pa sa may tutulong namin sa inyo, ha? Hmm.
Opo, maraming salamat po.
Kamusta naman ang bahay ninyo? May tumutulo ba? Umuulan ba? Hindi naman. Hangin. Ha? Kamusta naman ang bahay niyo?
Naambon lang.
May tumutulo ba?
Yung dito po sa may kwarto ni Tutoy, may natulo na po.
Meron na.
Mm-hmm.
Kasi matagal na din tong bahay na to, no?
Mm-hmm.
Hmm. May tumutulo na sa kwarto niya. Eh, sino natutulog doon? Wala naman si Mark.
Ano, yung nilagyan ko muna ho ng gamit.
Nilagyan na lang ng gamit.
Pagbalik ni Tutoy, doon na uli kami.
Hmm, okay. Sige. O, sige na, ipasok ka po sa loob at uh, mabasa kayo ng ulan. Okay, at uh, dito mga kabayan sa Uh, location na ito ay napakalaking uh, pakinabang na din talaga kala Nanay Glaiza kasi magdadalawang taon na sila dito nakatira. Na uh, isipin nyo yung dalawang taon, di na rin naman biro yun na nanirahan sila dito. At ayun nga, noon pa man tinatanong natin sila kung komportable sila dito, masaya sila dito, at isa lang yung sagot nila, masaya nga daw sila at dito payapa daw sila na walang nanggugulo sa kanila. Kumbaga tahimik talaga yung buhay nila dito sa pwesto na ito. Kaya nagpapasalamat din ako kina Tito Alex, kina Kuya Ed, at dun sa may-ari ng lupa na ito na na napayagan tayo dito magpagawa ng pabahay, na munting uh, kubong pabahay para kina Nanay Glaiza. Okay. So paano ito Nanay Glaiza, itong mga kalakal na ito? Medyo makalat kasi rin tingnan. Hindi ba yan naiipon lang sa sako?
Ano po?
Sana ano, sabihan mo din po si Tatay Budoy ha, na ayusin niya ito ha.
Opo.
Para in case man na may magpunta nga talaga, eh, makita naman nila na malinis po dito ha.
Opo.
Hindi po ganito nakalat-kalat yung mga bote, yung mga lata, yung mga plastic, eh nakaganyan lang. Kung pwede namang uh, maglagay kayo dyan ng nakakover para ipon, nakaipon lang doon.
Mm.
Kumbaga, parang ganun. Pero yung malinis sa pagkagawa para maayos tingnan. Ha, hindi po yung ganito kasi kahit sino po na may-ari, ito yung sinasabi ko lagi na kung halimbawa tayo pahiram lang o patira lang, kapag may dumating dito at nakita nila talagang madumi, makalat, eh magagalit talaga, ano?
Mm, ay. Mm. Oh, eh pag ano naman po, na, iniimis ko talaga yan kapag walang is, yung isa.
Hmm.
Ako na mismo ang nagawa.
Okay. Mm, itong C R nyo, kamusta? Hindi pa naman siya barado?
Ay, hindi po.
Hindi naman. Maganda naman.
Laging mali, laging malinis.
Laging malinis. Okay.
Mm.
Sige po, at uh, ngayong araw ay bago pa magdilim, pupuntahan namin si kapatid ni Rans at siya ang tatanungin ko din ha, kung uh, anong nangyari dun sa sinasabi po ninyo na pumunta talaga dito ha.
Op, opo. Opo.
Huwag nanay, magpapacheck up ka po ha.
Opo.
Ba't po ginaganyan niyo ang mata niyo?
Masakit po.
Ha?
Masakit ho.
Paano masakit po nanay?
Ay.
Nangyari?
Yan po.
Ano pakiramdam mo?
Parang ano po siya, ayaw niya ng...
Parang manhid, ganon?
Mm,
Pa-check up ka po anong araw bukas? Friday? May lakad kasi kami bukas ay. Papunta kami ng Daet na madaling araw. Pa-check up ka po nanay ha. Hindi kita kasi masamahan bukas.
opo.
Pa-check up ka po.
Opo.
Ha?
Opo.
Libre po doon nanay. Sabi mo kay Tatay Budoy, eh, bigyan ka muna ng konting oras bukas umaga.
Opo.
Ha? Wala kayong gagastusin doon. Ha nanay?
Opo.
Kung may gamot man maubos, eh di bibili natin. Bibiling ko. Kung maubos na ibibigay sa'yo yung gamot. O basta may reseta ka, bibiling ko. Ha?
Opo.
At uh, para po maging okay ka ulit. Ha? Oh, laki na ng pinayat mo. Hindi ka nakagaya dati na masiglang Nanay Glaiza. Hmm. Sige po, pasok ka nanay.
Para nang sa ganun mga kababayan, eh, maging okay ulit si nanay. Para hindi ganito na tamlayin. Ta, ayun, basta gagawin po natin pa rin yung best natin dito kay nanay at uh, nakiusap nga sila na bigyan pa ng isa pang pagkakataon na matulungan. Eh, ayusin ko muna po ito, unahin ko itong uh, tungkol dito sa lupa nila na pinagtitirikan ng bahay nila kasi kawawa po ito sila. Kapag inabot sila ng December, totoo yun, wala po talaga silang malilipatan. Wala naman ako sa kanilang pwedeng paglipatan. Nandun pa sila Tatay Doro sa bahay. Hindi naman natin pwedeng pwersahan paalisin yun. Hayaan lang po natin sila na makahanap ng paglilipatan nila. At alam naman natin, medyo choosy si Tatay Doro. Medyo mataas-taas ang kanyang pride. So sila Nanay Glaiza, kawawa po talaga. Kawawa naman. Siyempre, napamahal din na ang pamilya na ito sa atin sa loob ng isang taon mahigit. Uh, napamahal sila sa atin. Kaya nga dati kahit na ang daming comment na tigilan mo na yan, niloloko ka na lang yan. Di ba nakita nyo naman na hindi natin ginawa yun? Noon lang talagang huling-huli na na pagkakataon na medyo tao rin naman tayo na napupuno din, eh, doon lang talaga ako nag-decide na hihinto na talaga ako sa kanila. Pero ngayon na kailangan din nila ng tulong natin, nandito tayo para sa kanila. Kaya ayun, uh, pag-pray din natin tong family ni Tatay Budoy na maging maayos lahat ng problema na ito at maging maayos ulit si Nanay Glaiza. Okay mga kabayan, nandito na kami ngayon sa bahay at ayun, lumakas yung ulan pero at least nandito na kami bago pa lumakas yung ulan at dumaan pa kasi kami ni Rans, inabot din kami ng halos isang oras sa pakikipag-usap doon nga sa sinasabi ni Nanay Glaiza na kapatid ni Rans na nakausap daw nung nagsabi sa kanila na umalis sila doon at nalinawan din kami na ang nagsabi pala noon ay isa sa mga kapatid din nung uh, may-ari din ng mga lupa na yun kasi magkakapatid pala yung may-ari doon. So, sila, isa sa kapatid yung nagsabi na sakop daw nila yon, yung lupa na yon, at may muhon nga daw sila doon. Pero may mga nagsasabi din na uh, kay Lola Connie nga daw. So, medyo magulo din pala yung sitwasyon doon. Pero yun nga, uh, kung may nagsabi talaga na isa sa mga kapatid, eh, wala po tayo dong ano, uh, karapatan na magkontra o ano man kasi tayo ay nakiusap lang doon. So, kung ano man yung magiging desisyon, antayin na lang natin hanggang Christmas. Eh, kasi sa ngayon, eh, wala pa talaga dyan si Lola Connie na isa sa may-ari na siya yung gusto ko sana ding uh, makausap. Kaso nga lang eh, wala dyan. Tapos si Kuya Ed, inaantay din niya yung isa sa may-ari kasi nga uh, yun ang gusto niyang kausap. Kumbaga yung pinakang talagang may-ari daw doon, yun ang gusto niyang kausapin. Kasi napakabait din nun ni Kuya Ed. So Antayin natin yung mga pwedeng mangyari o maging desisyon dito. Malay naman natin ay makausap natin yung nakausap, nagkapag-usap kila Nanay Glaiza at uh, gagawin po natin ang best natin para nang sa ganon, yung request nila Nanay Glaiza na uh, sana wag na silang mapaalis, eh, susubukan natin na magawa ng paraan at nang sa ganon ay alam kong komportable talaga sila doon. At syempre, kagaya nga nasabi ko kanina, hindi naman natin sila pwedeng uh, pabayaan na lang ng ganun-ganon na lang. Okay, so yun lang. At kita-kits tayo sa susunod na update.